Ayan guys, nangumpra tag-saging. Pwede ka di ang pagkulingo ng anak ang kumprador. Aron, dili ma... Ano si mama? Dili ka po manuroy, luoy. Okay. Let's go. Ah, uh, it inihap. Ah, uh, it inihap. Pangalawang ano. Okay. Okay. Ayan, it inihap na daw 'yun. Ipakita 'yung ano ma, 'yung natimbang na. Ayan, yan 'yung natimbang na, guys. Dawghan ka ayusagin ng akong inahan. So pangatlong timbang. <tinyo> Wow. 8 8 lang. Okay. Pangatlong ano yan, guys? Pangatlong timbang. Eight and <laughs>

Ah okay Nine. Dagko ba kayo no? Okay. Yeah, lapugidan ko to day pa ba? Oh. Wala pa ma. bulig. Wow. ni. Ang ulip mo konda ka saging man.

Agay ano, panghatag ninyo. Luoy mga tao dito. Ayoy. Eleven. Eleven. Ah, okay. Eleven. yan guys. Wow, daghan ayo kayo. Di pa na kayo Lipay na kayo matagaan, Ana. Dapat, yeah. oh, rambutan, daghan na nito do. Rambutan, maghukas, pag yun, itigkaon, ima. Ko? May do. Wow, kalami. Doon na sa balay? Doon na, Ah? Ay, dahil ka, dahil na ko. Oh, may rambutan pa oh. Nag-order ko rambutan na ay mo abot. Oh, Dua ka kilo. Tapos lansones, tolo ka kilo kung gi-order. Oh, asa man mo abot? Oo, yeah? oh, karong 15. Ah, okay lang kay tag-one dinner laman ayang kilo. One kidi. 15 kilo. Okay. Ala. Wow. Tingnan mo guys, ang dami. Ipakita mo lahat ma. Yan yung ipamigay natin doon sa tabing dagat yung mga, oh, yan. Kasi kawawa sila. Meron pa ulit? Ayun pa Tegan na kayo. Ba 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 Ugma sa magsimba. Simba, simba. Uy, pa. Uh, kay Kuan, sa, sa 11 ba ang ano ni Weng?

hindi na ano so, saan? wala pong magawa? ha? Uh, okay. yes ano pa ko dyan, nagandang nakuagsaging hindi, ha? na, yeah, oh, good. Oh, good. Uh, na lang na ha? Huh? i-leave Leben. okay, eleven. Oops. Hala. Patingin daw yung huwag pa na timbang, ma. Gamay na lang, gamay na lang. Ah. Ayan na lang, upay, apay lang po, ano? Tumitong mo yun. Oo. Oh. Ay, kanak na lang. Ayan lang. Oo. Oh. Okay. Five kilos. Five. Five kilos. Oo. Oh. Oh, Patabay na ba? Ayan, pag ilabay. Ayan na. Yan sarap. Okay. Ayan, sakita sa kung hawak. <laughs> Five, ten, fifteen. Fifteen, carry one. So... 16 plus 7, 13, kira 1, 23. 29, 12, 1, 32. 11, 3, 4. 13, 6, 5. 20, 26. 12. 12. Ang tiro na, Eighty-two? 82? 82 kilos? Ah, eighty kilos. Times 25, 10, Ten. Carry one. Five, ten, Forty, forty-one. So, forty-one. Four. Four plus sixteen. Zero, five, Zero So, 2,050 <laughs> Ayan, 2,050 pesos Ang ano ni mother ay, ay. O, sige O, ngayon, mag-down ako ng 1 key Buk ah, Bukas oh. na sa ano Kasi wala pang laman yung ano ko, Jikas, ha mm -hmm. Okay, naman 1 okay? ah, Oo, oh, oh, i-claim ni mo ang 1K. Ah, sige, kayo, pwede may tao. Yan lang mo, isang kilo. No. I-round ah, mo na ako sa saging. I-round sandali para mag, and ano and kayo. Iikot-ikot mo na. Ayan, saging. Ayan, may pamigay na kami, guys. Bukas. So, mag-video kayo, magbigay ha. Bawat isa ha. Oh. Oh, si mama. Ah, okay. Video yan. Kasya, kasya yan sa imong kuan, motor? Head car, Ah, sige na. Ah, sige ma. Mama, bye-bye, ma. Bye-bye, uh, ah, Unsa may mo ikasulti. Nga akong ipakyaw. God bless you. Mamat ka, ayaw. Hindi na may mag-baligya, mag-atang. Oh, mahirap. Ano, maulanan pa mo. O, di ba? simba ko. O, pag, sa hapon na. O, sige na. okay na ma. Okay ma, love you mama. Ah, okay, mag-send ako ngayon, John. Ah, ah, okay, okay, bye-bye.